Ubang gibalhin nga market vendors sa Bankeran Public Market sa Davao City, mi alma nga nihit ang ilang halin sa bagong pwesto. Dugang detalye sa report ni Kent Abregana. Sir Niyon, maluway lang kasama. Tabagi lang may ganyan ang paninda. Paitin ni ron pa. Igo na lang sa paghilak ang nahimo sa ay nga si Nang Winifreda tungod sa kapait sa ilang pagpaninda karon. Lakip siya sa mga gipabalhin og pwesto atong sa clearing operation ni Adtong June. Kini aron ipatuman ang one third two third policy sa lokal nga kagamhanan kung asa one third lang ang dapat nilang okupahon sa dalan o two third alang sa mga pedestrian. Apaan mato din ng Winifreda, nihit ang pagpaninda sa bago nilang lokasyon tungod tuyo pa kini. Gani, halos sa kabulan na ang milabay Tulo pa lang ang may okupa sa bagong pwestong nga gitagana alang sa ubang vendor sa Posada Street. Ang mamaligya ay nga si Nong Raul. Wala na mi pwesto sa bagong lokasyon. Inay nagpabilin sa pwesto nga subay sa one-third, two-third policy. Apan, doon na sila'y hangyo. Hangyo na mong nga. Tagaan ni lugar nga dili maglisod. Kung galing dito sa taas may butang, wala may tao musaka didto dito. Kay masisikin sa man, no, na bukat ang dala, sila musaka sa haka dito. Bisan sa ubang mamaligya ay, Maglisod mato pa sila og saka sa bagong lokasyon sama sa 70-year-old nga si Lola Lorna kinsa naglisod na og lakaw. Mag maglisod ganig sa saka dito no na para sa ani I mean, jud. Ang uban gani di kabayad, luoy gani itong naay daghang turko no may kay gamay ra mi turko. Hinuon ang ubang mamalitay nalipay sa kaluag sa maagian sa kadalanan. Apan na sa iuban nga naluoy sa mga naapektuhang mamaligya ay. Ay, okay na kaayos sir kay katong diri amang good guot kaayo niya samot ka ang kay magtubig ang kanang kuan ang kalsada naluoy pud gusto ubang dili nga naglarin. naglaray kay simple sa mga anak pud ma na sa pamilya nga kuan Lawad adlaw eskwela ka uban si Bebot Kahes sa kamera. ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao